Ayan, maganda ang panahon ngayon guys. Medyo kumulimlim na naman. Ayan, panibagong araw na naman tayo, panibagong vlog. Ah, ito po yung mga magandang tanawin dito sa Dolomite Manila Bay. Ah, shout out sa mga viewers natin. Good morning, good morning. Ayan, namasyal ulit tayo dito sa Dolomite. Ah, namiss natin guys na gumala-gala. <laughs> Nakaka-relax kasi dito guys kapag uh, dito ka napunta oh. Nakakalibang yung mga magandang tanawin. At uh, kahit hindi po gaano matao ngayon ay dahil uh, nag-uwian sila sa kanilang mga probinsya. Kaya ilan-ilan lang po yung mga namamasyal ngayon. Pero ganun pa man ay uh, bukas po sila. Bukas po yung uh, Manila Bay. At sa mga viewers natin, sa mga gustong pumunta rito sa Dolomite, itaon nyo lang pong pumunta po kayo dito ay araw ng uh, Monday, Tuesday, Wednesday at Friday. At yung araw na Thursday, wag po kayong pupunta. Dahil ito po ay sarado. Maintenance po. Naglilinis yung mga kababayan natin dito ng mga, inaalis po yung mga basura at uh, inaayos-ayos po yung dito sa loob. Kaya yung nag-a-attempt na pumunta ng araw ng Huwebes ay wag po kayong pupunta dahil sarado po sila. Ayan. At uh, ito po yung mga magandang tanawin dito sa Manila Bay. Ayan, at uh, update ko na naman po kayo guys. Dahil ilang buwan na nagsara po itong uh, Dolomite Manila Bay dahil nung nakaraang bagyo na marami daw na mga basura na inanod, dala ng baha. Kaya buwan silang nagsara na hindi po muna pinapasukan ito. Kaya ngayon na naman po tayo nakapasyal guys.
Yan, dito, dito po tayo sa Dalampasigan. Yan. Kaya lang hindi pa po pwedeng paliguan ito guys. Dahil may mga ano pa siya, yung parang sa ilalim ng dagat, yung mga nilulumot-lumot. Medyo malakas yung hangin guys. Kaya sa vlog natin maririnig nyo po yung kaluskos ng hangin. Yan, napakasarap magtambay-tambay dito guys. <laughs> Oo, napakasarap. Ayan po yung mga magandang view dito. Ah, yung banda dulo ay uh, Mall of Asia, yung seaside ng Manila Bay. Ah, dyan tayo malimit pumunta rin guys. Yan, ipapasyal natin yung mga kaibigan natin. Ipapakita natin ang view ng Dolomite.
At uh, shoutout ulit sa mga viewers natin. At uh, yung mga baguhan pa lang po sa ating YouTube channel, favor naman, paki-like and subscribe at paki-click po ang uh, bell button para lagi po kayong updated sa mga upload natin na video. At uh, yung mga hindi ko pa po nadadalaw yung mga bahay nila, ay uh, wag po kayong mag-alala mga madam, mga sir, at uh, dadalawin ko po kayo sa inyong mga bahay para uh, masuklian ko po kayo. Yan, masuklian po natin yung mga nag-subscribe sa ating YouTube channel. At uh, pabor naman, wag pong i-skip yung mga ads dahil uh, malaking tulong po kay Isarog Man yung hindi po pag-skip ng ads. Ayan, at uh, nagpapasalamat tayo sa mga solid natin na mga viewers na hindi po nag-i-skip ng ads. At uh, hindi ko na po iisa-isahin. Shout out po sa inyong lahat mga madam, mga sir. Dahil marami na po tayong mga viewers na nagtitiwala sa atin. Mga followers natin, marami na. Yan, ito po yung Dolomite.
Manila Bay after at uh, Manila Bay before. Yan, dami ng mga pinagbago dito guys. At uh, aminin man natin sa hindi ay uh, si Pres Duterte po yung uh, yung uh, nakaraang uh, presidente natin yung nagpalinis po ng Manila Bay. At uh, inalis po yung mga nakatambak ng mga basura dito na inaanod ng baha. At uh, may nakalagay nga po dito guys, oh, na kay uh, former Pangulong Duterte po ang nagpagawa nito, nagpalinis. Itong taon na ika uh, twelve ng uh, buwan ng June twenty twenty-two. Ayan po guys, at uh, ito naman po yung mga kabuuan na mga sumang-ayon na mapaganda uli ang Manila Bay. Ayan po guys. Hanggang sa muli na naman guys. Sa atin na naman na next vlog, tayo po ay magkita-kita. At uh, yung isang camera po natin ay hinayaan po lang natin na naka-live para makita po ng mga kaibigan natin yung live po talaga na kuha natin dito sa Dolomite, Manila Bay. Ayan.
Okay, hanggang dito na naman uli guys ang ating vlog. At uh, magkita-kita na naman po tayo sa sunod na vlog natin. Uh, thank you so much po for watching sa mga kaibigan natin. Sa lahat ng mga kaibigan natin ng mga O F W. Uh, shout out po sa inyo mga madam, mga sir. Ayan, hanggang dito na lang muna guys. Thank you so much for watching. Bye bye.